Ay, sus, di man lang ang kakuan. Adi man. Adi man pala, mga idol, si di man lang ko ni uring. Adi nga gitakloban ni tatay sa kuan. Adi sayod. Ida. May na ka naging uringan didi. Na, duha ka sako. Kaon ko man lang, sayo man lang ay an. May didi an amon kalubian, an parte sa nakon. Tubtob iton ngadto. Iton ngadto. Tapos ngadto sa tabok. Iton ngadto na. Dito may kahoy nga dako. Tapos ngadi sa ligid na sa pasakay ni Bata Baba. Tapos ngadi na. Diretso-diretso na ngadto. May iton. Nanay parte. Dito lang didi nga namon lubi. Wala iton siya. Kay si tatay yana nagkuan ini, nag-uring. May iton didto. Kailangan kasako kauna ko duwa, mga duwa. An naglukad sin diyan. Ini nga yana paglukad. Naglukad. Waray uringan nira an kuan bagol. An tatay na lagi uring kay wala kami kuan sungo. Tatay na lagi uring. Ambot tadto kay dito man la tadto sa Karamimi. Didto sa may kuan. Ito ni tatay uring. May ito nga. Tikuha kunta kami ni Ruth kuan, papel. Indigency, barangay indigency, tapos barangay ID. So, wala pa man doon si Ate Rosalie. Kay nakadto sa mga tanom, nagsaribo. Sa kanan kuan ada iton. Sa kanan kuan. BHW ada o kanan kuan, CBR. So, yun. Nakadto sira na naribo. Pala sira ginto. Kapigis kan balantang, dida sa sigad. Bangin, tikadto na iton sira. May mo nira na iton mga up na. Maton nga nagpakadak muna. Kay ginkuha ko muna nga uring. Ako lagi kuha. Kakarga ko sa scooter. Ako na. So, yun, sa man lang kasi. Mga idol, paano? So, tubtob la kay sindihan, ha. Maraming salamat nga pala sa suporta. Nasuporta niyo pala lang ulit ako para naman makatulong po naman yung mga walang magbibideo sa akin. So, salamat nga pala sa mga suporta niyo. Ingat po kayo mga palagi, mga idol, ah. Salamat.